Punta na naman tayo dito sa ating political fast talk. And why? <laughs> Limang katanungan po at bawat tanong ay meron ho kayong 20 seconds para ipaliwanag po ang inyong kasagutan. Dapat ba pantay ang sweldo ng mga manggagawa sa probinsya at National Capital Region? Yes or no, at bakit?
Yes, dapat pantay. Naniniwala po tayo sa national minimum wage. Kung bakit pare-pareho po yung kalagayan ng mga mamamayan natin sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas. Pinapabuwag po natin yung Regional Wage Board kasi napakamumulang ng binibigay niyan. Hindi talaga yan nagsaserve sa mga manggagawa.
Sabi nila, yumayaman ang pumapasok sa politika. Tama o mali at bakit?
Ako po hindi yumaman, pumasok ako sa politika. Merong mga ilan na hindi talaga nagpapayaman sa politika. Merong mga ilan na alam na kalakhan, <laughs> kalakhan pumapasok sa politika ay nagpapayaman. Yun po ang nakita ko rin sa aking karanasan.
Sa bilis ng takbo ng teknolohiya, posible bang magkaroon ho ng robot na senador? Yes or no at bakit?
AI, sa bilis ng teknolohiya ngayon, maaari sa tingin ko. Pero dapat yung brains from a true person pa rin.
Kung ikaw ang masusunod, dapat bang college graduate ang mga senador o presidente at bakit?
Hindi po, kasi tingin ko po yung mga ordinaryong mamamayan natin, may karapatan silang mamuno para sa atin. Halimbawa, sa bahagi ng taong bayan sa Senado, ang ilan po sa amin ay magsasaka, manggagawa, at saka mangingisda. Sila po ay hindi nga college graduate, hindi nga nag-high school graduate lang po, pero mga mahuhusay, alam ang kalagayan ng kanilang sektor.
Katulad po ni Erap, Gloria at Digong, ang sabi nila, kapag presidente, malamang makukulong. Ito ho ba'y nakakatawa o nakakabahala?
Nakakabahala po yan. Kasi 'di ba, parang ang kalagayan natin kapag tuwing meron tayong mga ganyan na may mga kaso ng mga presidente, tas hindi nakakapanagot, no? Walang accountability sa ating bayan, wala ring hustisya. Kaya din po ganyan ang kalagayan natin ngayon. There's no justice and there will be no peace kung walang justice.